Isang malaking tanong sa isip natin kung bakit magkakaroon ng impyerno. Di ba ang alam natin na ang Diyos ay mapagmahal, ang Diyos ay pag-ibig, pero bakit magkakaroon ng impyerno? Bakit pupuksain yung mga masasama? Like for example ganito, kung mahal ng Panginoon ang kanyang mga anak na sumusunod sa Kanya, nagiging honest sa Kanya, nagiging mabuti, nagbabagong buhay, kung mahal niya yung mga yon, hindi niya pahintulutan na sila ay ma-rape, sila ay manakawan, sila ay iskamin. Kaya syempre, ang mangyayari dahil sa pagmamahal ng Diyos sa kanyang mga anak na mga banal na tumutupad sa kanyang mga utos, na sumusunod sa kanyang mga salita, hindi niya pahintulutan na pama- pamalagian na lang yung magkakaroon ng rape, magkakaroon ng war, magkakaroon ng mga calamity, magkakaroon ng scam, magkakaroon ng corrupt. Hindi niya hahayaan yung mga anak niya na sila ay mapahamak sa ganun masasama. Kaya gagawin niya, since mahal niya yung kanyang mga anak, ipapagawa niya yung sinasabi na pagpaparusa, ipapagawa niya yung sinasabing paghatol, at ipapagawa ng Panginoon yung magkakaroon ng impyerno para mawala ng kasamaan. Ibig sabihin, para mawala na ang mabahot basura sa isang lugar, kailangan malinis na yan. At pag malinis na, nandun ang kapayapaan, nandun ang kabanalan, at wala ng kasamaan. Kung tatalastasin natin sa isip natin, ano ba yung mas better gawin kapag nakakita tayo ng isang taong malalaglag dun sa patibong? Ang better bang sabihin natin, ah, ganito muna gawin mo, ganito yung step-by-step process, start tayo sa basic. O yung sasabihin mo na agad, mapapatibong ka. Ito ang dapat mong gawin, maghanda ka na dahil malapit nang dumating ang Panginoon. Parang ganito, kung magba-Bible study tayo, tatagal yung basic natin na pangangaral hanggang sa dumating yung time na magsawa na siyang makinig, pero hindi pa natin ipangangaral yung dapat nating sabihin, yung second coming of Jesus Christ, preparation para sa muli niyang pagbabalik, yung mga prophecy na nangyayari sa huling panahon, especially yung Sabat na dapat niyang maunawaan dahil may darating na mark of the beast, o yung ganito, basic muna, basic muna, hanggang sa dumating na basic, basic, hanggang sa magsawa siya. Since marami naman nakakaalam na, di ba, ang Panginoon ay gumawa ng paraan para tayo maligtas, para tayo tulungan, ginawa niya yung pagpakasuffer niya, yung ginawa ng mga apostol na nangaral. Since napakarami ng tao na ang Panginoon ay Kristo na siyang tagapagligtas. Pero hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon sa tumigil na lang doon. Hanggang sa hindi na natin nasabi yung pinaka-importante na dapat malaman ng tao dahil malapit na dumating ang Panginoon. Kaya kung titignan natin doon sa example, ano po ba yung mas better? Yung isang taong makikita mo na mahuhulog na sa patibong, mapapahamak na yung buhay niya, hindi mo pa sasabihin yung pagsisisi, pagbabagong buhay, kahalagahan ng Sabat, kung paano sambahin ng Panginoon, kung paano gawin niya maghanda, dahil pag dumating ang Panginoon, alam naman natin at alam naman na natin na nasa Bible, di ba, yung mga masasama, pinaparusahan. Hindi natin mapangaral sa kanila yung mga ganun, kundi puro tayo basic, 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 hanggang sa magsawa na. Parang ganito, Yung isa, sinabi niya, oh, malalaglag ka. Ito na yung dapat mo nang gawin. Parang ngayon, kumbaga, yung ibig sabihin doon, gawin na natin yung direct to the point, sabihin na natin sa kanya na hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa.
Matthew chapter seven verse twenty-three, And then I will profess unto them, I never knew you, depart from me, ye that work iniquity. At kung magkagayo'y ipahahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nangakikilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan.
Napipicture out nyo rin ba nung time ng panahon ng mga apostol ng Panginoong Hesukristo na pinagbabawalan din sa mga church yung kanyang mga apostol na magturo about sa dapat sabihin ng Panginoon na dapat ituro sa bawat church? Napapansin niyo ba yun? Yung iba pa binaban, yung iba pinagbabawalan, yung iba pinapatawan ng ganito na wag, wag ipangaral yan, tinatakot. Yung mga ganong mga naiisip ninyo, tingin nyo, eh na ba yung nangyayari rin sa panahon natin ngayon? Ibig sabihin, yung pinupunto natin dito is pinagbabawalan ka ng ipangaral yung about sa Spirit of Prophecy, about sa Three Angels Message, about sa Second Coming of Jesus Christ, na maghanda dahil malapit na siyang dumating, yung mga current events na dapat nating malaman para ma-aware tayo. At kung ma-aware tayo, hindi tayo magdi-negative thinking na matatakot tayo, kundi magpa-positive thinking tayo dahil nagtitiwala tayo sa Panginoon na hindi tayo pababayaan since tayo nagiging honest sa Panginoon. So, ibig sabihin, napipicture out ba natin na bakit ganun, hindi na tinatackle karamihan yung about sa Sabbath, yung about sa Spirit of Prophecy, about sa Three Angels Message, about sa Second Coming of Jesus Christ, about sa Preparation Day before the Second Coming of Jesus Christ. So yung mga bagay na yun, parang napapansin niyo ba, hindi na ipinapangaral, hindi na natin napapakinggan, at kung may ipangaral man, sasabihin sa'yo, huwag mong ipangaral yan kasi baka matakot yung tao. Parang ganun, kumbaga may umaarok sa isip nila na ah, negative thinking, kasi baka maano yung tao, baka matakot yan, huwag mo nang ipangaral yan. Parang hindi nila iniisip na ang Panginoon ang gagawa, nakikilos niyan. Kung maa-aware sila, mas lalo sila maghahanda. At kung lalo sila maghahanda dahil miss na nila at excited na silang dumating ang Panginoon, dahil naninindigan sila, nananampalataya sila sa Panginoon. Parang yun, napipicture out nyo ba yun? Na parang kung may mga ngaral man nun, pagbabawalan, ibaban, o sasabihin, huwag kayong paniwala sa taong yan, di naman totoo yung sinasabi niyan, baka matakot lang kayo, mga nag-i-event-event lang yan. Parang napapansin nyo ba yun? Yung parang pipigilan kayo na dapat malaman yung katotohanan at makapaghanda kayo. May nakakapansin po ba sa atin nun? Gaya nung, parang ito rin, napipicture out nyo ba yung nangyari nung time na pinagbabawalan yung mga apostol ng Panginoong Hesukristo na dapat sabihin sa mga tao yung dapat nilang sabihin na mahalaga, pero pinagbabawalan sila, ibinaban sila, sinasabihin sila na mga ano yan, mga huwad yan, huwag kayong maniwala dyan.
Napapansin niyo po ba yon?
Hosea chapter four verse six. My people are destroyed for lack of knowledge, because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me. Seeing thou hast forgotten the law of thy God, I will also forget thy children. Ang aking bayan ay nasira dahil sa kakulangan ng kaalaman, sapagkat ikaw ay nagtakwil ng kaalaman, akin namang itatakwil ka upang ikaw ay huwag maging saserdote ko, yamang iyong nilimot ang kautusan ng iyong Diyos, akin namang kalilimutan ang iyong mga anak.
Nung dati, hindi ko pa masyadong maunawaan yung ibig sabihin ng word na shaking na nabasa ko sa Spirit of Prophecy. Ang ibig sabihin pala nun, may mga magtuturo ng maling aral. Tapos kapag naunawaan niya yung maling aral, ibig sabihin, like for example, ikaw ay mahal ng Panginoon. You are saved by grace and you are always saved. Kumbaga, ligtas ka na kahit gumawa ka ng masama. Tapos yung iba ring mga maling pangangaral na hindi na binabanggit yung mga pagsisisi, pagbabagong buhay, paghahanda sa malapit na pagdating ng Panginoon, ay yun yung tipo na may papasok sa isang bahay-sambahan o mangangaral sa atin na maling aral. Tapos, kapag ang isang tao na naka-meet ng ganun, na shaking siya, like for example, tatlo yung mangyayari doon. Tatlo yung pwedeng mangyari. Yung isa doon, since napakinggan niya na mali yung aral, magba-backslide siya o wala na siyang pakialam kasi alam niya mali naman yon. Yung isa naman na mangyayari doon sa tao, magre-reform siya, mag-iiba siya ng paniniwala, kumbaga aayawan na niya yung ganong paniniwala kasi naisip niya, ay hindi naman ito yung aral dati, parang nagbabago na. Isa rin yun sa mali. At yung isa rin doon naman sa mali, yung gagawin niya na, ah, wala na akong pakialam, basta magsimba man ako, hindi. Kasi iba-iba na yung nangyayari. At yung pinakalas pala ron, hindi siya part of, kumbaga ito yung dapat. Kunyari, napakinggan mo yung mga bagay na yon na alam mong mali, pero nag-aaral ka naman ng Biblia at alam mo kung ano yung totoo. Pero hindi ka aalis, hindi ka lalabas, hindi mo iiwan yung mga taong nasuplong o ibig sabihin na daya ng maling turo, kundi lilinawin mo sa kanila yung mga maling itinuturo. At syempre, maninindigan ka sa sarili mo na panghahawakan ko pa rin yung tamang turo. Hindi pa rin ako aalis doon sa aking kinagisnan na kung ano yung paniniwala ko. Ibig sabihin, yung kinagisnang paniniwala, hindi yung kinagisnang paniniwalang mali, kundi yung kinagisnang paniniwalang tama na ayon sa salita ng Panginoon.